At yan mga master, sa mga gustong umorder po ng aking mga pain ay click nyo lang ang Shopee. Yan mga master, at pupunta natin sa Shopee. Search nyo lang yung Master Fishing sixty-three, uh, no space po mga master. At doon nyo po makikita yung mga pain. Follow po yan. At pagka-click nyo po ng Master Fishing Supply Visit, at ito po nyo makikita yung mga pain. Sibit-sibit at uh, heavy duty red bag mga master, yan available. Baka makatulong po sa inyo, uh, dagdag kaalaman sa panghanap buhay at dagdag pain, panghuli ng mga isda mga master. Huwag nyo pong kakalimutan yung pag-follow at i-click nyo lang po yung mga pain kagaya nito. At dyan nyo po makikita yan. Uh, pag may ganyan po uh, sa aking sa aking ano po ito, pag ganito
Lang.
sa aking pain.
Mga master, red bag. Sa mga gustong umorder niya ang red bag mga master, P M lang.
At ang sibit-sibit po naman natin ay ito.
P M nyo lang ako mga master kung gusto niyo yung ganitong pain.
one hundred thirty-seven sold to mga master. Yan. Marami na rin po dito. Uh, shout out po sa mga nag-order na ito. At ito naman po yung pang blue marlin or pang tuna. Ito po yung uh, mas maliit. Meron po tayo nitong heavy duty. Ito po yung mas malaki. Panghuli po ng mga malalaki. Mga mamaw. Meron din po tayong all set raay. Yan. All set raay. Diyan nyo po makikita yung lahat ng mga pain. Kalkaltik, masimasi. Ah, ito pong pantangigi na ito, itong red bag na ito, hindi ko po ito gawa mga master yan. Yan, hindi ko po ito gawa, hindi yan. At saka itong liwit-liwit po na ito, kiwit-kiwit, hindi po ito sa akin yan.
Ito po ang sa atin mga master.
Payment first tayo mga master. Yan na malaki. Ah. Laki mga master. Oh.
At shoutout din sa mga nag-order. Maraming maraming salamat po. Ayan ang mga nag-order ng liwit-liwit. At meron din pong yung gagaya po nito mga master. Oh. May order po na nasa sa akin po itong isa, yung may tali ng gold. Bale hindi po sa akin yan galing, itong may tali ng gold. Yung isa po sa akin galing. Yan mga master, yung mga pamain natin. Ito mga pambarko po ito, yan setup na yan. Sa mga seaman, sa mga kapwa natin mga isda na nabuboring, yan, pwede kayo mag-fishing habang nananakbo ang barko. Yan po, available na yan sa Shopee, dito sa Shopee. At kung gusto niyo ng mga pain na iba't iba ang kulay mga master, ito yung mga ginawa namin na special head, available mga master.